Nakikita niyo ilaw na yun? Ang kampana. Andun ang aking anak na si Crispin. Crispin! Basilio! Mga anak ko! Sana'y di magmaliw ang awit ni Inang Mahal. Ay, ayaw ni Doña Consolacion ng aking awit eh. <laughs> Ang galing niyang sumayaw! Masakit! Masakit ang latigo! Crispin! Basilio! Mga anak ko!
Ang galing!
Mm.
<laughs> Ah, sige, sige. Ano masasabi ni Kuya Angelo?
Ang galing po.
<laughs> Ate Madel, what can you say?
Ang ganda po.
Ah, ka ka kayang talbogan ni Ate.
<laughs> Eh, hindi, hindi mo naman ako sinabihan. Buti nahabol ko kahit konti.
Ay, opo. Kasi biglaan lang.
Oh, pwedeng ano, kasi hindi masyadong na ano eh. Pwedeng ulitin, Ate Hazel.
Tatayo na tatayo.
Oh, wait, pwedeng ita i-ano mo na.
<laughs> Yung may ano, may action na daw.
O may action.
May action na.
Stage natin.
Oh.
Wait lang po.
Yan.
Andito na po yung...
Kasi ano eh, na, si Tito Jun kasi.
Ay, sorry, sorry. Kasi tinatanong ko ng mga talents and skills nila.
Uh, nagulat ako, kala ko galit.
<laughs>
So, alam niyo naman ako KaTechRAM, oh, mabilis yung ano ko kaso na huli lang.
Pagkukuha na Kuha, kuha mo, habol na habol mo eh.
Uh, hindi para mas ano. Dito siguro Ate Hazel.
Tapos si Ate Madel naman kasunod.
Ah.
Gagayahin naman niya si Nora Aunor.
Uh, mm, pa, bigyan muna natin ng isang masigabong palakpakan si Ate Hazel.
Lagyan natin ng sigaran.
Ate Hazel dito ha.
Yan.
Okay.
Ah, babasahin ko na po para kompleto.
Mm, sige. Ah, ah wa, hindi pa pala kumpleto yun.
Hindi po.
Hindi pa.
Ano lang po siya yung tanda kong word.
Ano lang yun.
Ah, oh, sige.
Shh! Magdasal tayo! Magdasal tayo! Ngayon! Ngayon ang araw ng mga patay! Ang mga nagliliwanag na ilaw, nakikita nyo? Ay ng mga, ang mga bahay ng tao. <laughs> Sumama kayo! Sumama kayo sa akin! Ikaw! Oo, ikaw! Nakita mo ba? Ilaw sa kampanaryo? <laughs> Si Basilio yon! Nag nagpapados-dos ng lubid sa kampana at ilaw ng mga kumbento. Alam mo ba, ha?
Hindi.
Alam mo ba kung sino? Si Crispin! Iyon ang aking bunso!
Mga anak ko, hindi ko na sila nakikita. May sakit daw ang kura. Marami itong onsang pinto, onsang gintong nawawala. Ipagdasal natin, ipagdasal natin ang kaluluwa ng kura. <laughs> Mga anak ko, Crispin, Basilio, mga anak ko, nasaan na kayo? <laughs> Basilio, ikaw ba yan? Hindi, hindi ikaw ang aking anak.
Ako ba?
Sana'y di magmaliw ang awit ni Inang mahal. Ayaw na daw niya konsolasyon ng aking awitin. <laughs> Ang galing niyang sumayaw! Alam niyo ba yun? <laughs> Masakit! Masakit ang latigo, mga anak ko! Crispin! Basilio!
Ah, palakpakan naman.
Ay! Good job! High five!
Ah, good job, good job.
Ate Madel!
Alam ko hindi papatalo si ate. <laughs>
Oh, si Ate Tita M B J, oh.
Ah.
Ah. Ano?
Tita, M B J, oh, tignan mo.
Tara, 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 tara.
Ah.
Ge, ge, ge.
Wala akong kopya nung ginawa kong spoken poetry. Nasa,
Ah, yun pala.
Ah!
Okay, okay, okay.
Ah, kunin mo na yung kopya mo.
Sige.
nasa isa ko pong phone, yung nasira po.
Hindi, kabisado ko yun.
Mm. Ah, check mo muna, baka ano.
Esophagus, esophagus.
Mm.
About po pandemic yun, bigla pong nag-chat yung teacher ko na, anak, pwede ka bang sumali sa spoken poetry contest? Ito yung tema. And then yun, kinram ko lang po yun eh. Kaso wala sa, ano, sorry po. Ayan. Ang natandaan ko lang po, ano.
Mm. Yun naalala lang.
Yeah, yes. Quiet.
<laughs> Hindi kaya. Ano, bakit, ay, hindi ko matandaan. Bakit ang dilim ng, ah, <laughs> teka lang po.
Okay lang.
Sige lang. Nape-pressure. <laughs> Kalmado.
Mm.
Tandaan niya po yan.
Teka lang po, wait lang po.
Mm, okay lang.
Ayun. Isa, dalawa, tat... Ah, isang daang, isang daang porsyento, tayo'y, ah, hindi ko matandaan, sorry po.
Ah, tatlo, tatlo kasunod. Ah, sige, sige.
Gusto mo hiramin yung akin? Spoken ka? Meron ako.
May ginawa daw siya. Oh, sige.
Oh.
Pasensya po, hindi ko po nakip kasi yung, ano, yung copy po.
Yung copy.
Mm.
Bigla po kasing na, nasira yung phone.
Declamation.
Ah.
Ayun po, buwag, noong grade six po ako, ay nung Po ako, sumasali po ako sa Buwan ng Wika, Tula, Spoken Poetry, and, ay, Tula, dal, ano to?
Hmm.
Yung declamation po and talumpati.
Hmm.
Mm.
Nag, first po ako dun sa isa namin declamation.
Yun, nice.
Ah. Si Kuya Eman parang may binabasa.
Meron.
May declamation yata siya.
Meron, meron yan. Si Eman pa.
Baka mag-sample
Chine-check ko po. Wait lang po.
Ah, naghahanda.
Ah, okay.
Ito, pinakamalupit.
Si...
So, spoken poetry.
Oo, oo nga naman, oo nga.
Ah, sample na yan.
Magpapa...
Bagong gawa lang, di pa po tapos po eh.
Ah, okay lang.
Ah,
Sorry.
Sige, sige. Sample na natin yan.
okay, sige. Wait lang. Dito siya sa harap para mas malinaw.
Yeah.
KaTechRAM, sorry po, paikot-ikot ako.
Ah, pakinggan niya si Kuya Angelo.
<laughs> Okay.
Tara, kape. Sa landas na ating tinahak, maraming pumapalakpak. Mayroong ring mga yumakap at mayroong ding tumawa at humalakhak sa mga nagdaang problema, kasabay ang pagsabak ng mga luha. Kasabay ang mga pagbagsak ng mga luha, mga taong sa buhay natin ay nawala. Nagbigay sa puso ng kirot at pangungulila sa mga sakripisyo at determinasyon na inialay sa mga pagkakataong sumasablay. Huwag kang sumuko at huwag kang bumigay dahil lahat ng yan ay parte sa proseso tungo sa tagumpay. Tara, ating pag-usapan kahit sandali, mga hinanakit, pagsubok na hindi pwedeng isang tabi, kung paano ang pag-iyak sa bawat gabi at kung paano sa umaga'y pinipilit mong ngumiti. Tagapagbigay ng saya sa iba, taga, tagapagpakinig ng iba't ibang problema, pinapagaan ang lungkot na kanilang daladala kahit sa sarili mo mismo ay nabibigatan ka na at punong-puno na. Hindi maiiwasan na sarili ay mapatanong sa mga lumipas na panahon, sa mga lumagpas na pagkakataon, para kanino nga ba ako bumabangon? Ang buhay ay parang kape lang, madalas man na mapait, minsan ay mainit na nakakasakit, basta kagustuhan ay pilit, timplang iyong gusto ay makakamit.
Grabe naman, napalakpak. Ayun, nahanap na daw.
Yun, palakpakan natin. And good news, nakita na ni Ate Madel yung kanya.
Ah. Oo.
Pati po sinend ko po sa teacher ko yung
KaTechRAM mo. Oh.
Ayun.
dami.
Ayan na. Kaya Ate Madel, ibagsak mo na yan.
Ah, doon natin Madel.
Dito ka. Ang gagaling naman ng mga scholars natin talaga.
Oo. Okay. Parang ang haba.
Po.
Oh, parang haba, oh.
Okay.
Oh.
Sariling gawa na yan, Ate.
Mm.
Ano na nga bang nangyayari sa mundong ating ginagalawan? Bakit? Bakit tila ito'y malayo na sa kinamulatan? Payapa ang paligid, ngunit nababalot ng dilim. Dilim na naghatid ng takot at pangamba. Pangamba dulot ng pandemya. Pangamba dulot ng sakuna. Bata, matanda, mayaman, mahirap, lahat tayo'y apektado. Apektado ng kalabang hindi natin nakikita. Pamahalaan ang ating naging san- sandigan, kaagapay sa paglutas ng mga suliranin. Batas, batas na idineklara nila'y ating sundin. Oo, sundin. Dahil hangad nila'y kabutihan natin. Ang, Tamang pamahalaan at kahandaan ang solusyon sa sakunang kinahaharap ng bayan. Sakuna ay paghandaan. Ika nga ni Kuya, ni Kuya Kim, weather, weather lang. Health protocol ay huwag limutin upang isang daang porsyentong kaligtasan natin masigurado. Ako, ikaw, tayong lahat, laging tag- tandaan, ligtas ang may alam. Kaya tayo'y magtulungan at magkaisa para sa kaligtasan ng bawat isa dahil ito ang ating sandata sa pandemya at sakuna.
Um, palakpakan naman.
Galing, no?
Oo.
Parang ano, nagbalik, nagbalik tanaw tayo nung ano,
Oo.
Ayun po yung, yun po yung kauna-unahang spoken poetry po na ginawa ko and nanalo po ako bilang second place.
nung COVID nineteen, ano? Ah.
Second place.
Yun!
Oh, KaTechRAM oh.
Good job.
Oh. Si, siyempre, Kuya Eman. Mm, palakpakan naman si Kuya Eman.
Hmm. Poet. Mga puro ano pala to, pang talastasan to mga scholars natin.
Ah. Ito yung namimiss kong moment. Ang tagal ng panahon na namimiss ko. Yung kahit konting ganyan, oo.
Mga talent show. Okay.
Um, yung gawa ko pong poetry is about po sa chess na parang example po siya sa buhay po natin.
Okay.
Oh. Kung yung kay Kuya Angelo, kape, ito naman chess.
Mm. Mm.
Okay, sige.
Tapos si ate sa pandemic.
COVID, oh.
Tapos si ate.
Kay Noli Me Tangere.
Okay. Go, kuya.
Sa murang isipan, anim na taong gulang, ako'y winasto at hinubog ng aking magulang. Larong ahedres, tinutukan at napabilang. Magpahanggang ngayon, patuloy na nililinang. Katulad ng isang pawn, ako'y isang sundalo. Ginawang sandata, kaya di sumuko. Anumang gawing harang, di magugupo. Tibay, lakas at tatag pagdating sa dulo. Sa buhay kong ito, gayon ang nais ko. Makatapos ng pag-aaral para sa pamilya ko. Upang kahirapan makaalpas ng todo. Da- dahil kaligayahan nila'y kaligayahan ko. Larong ahedres, magandang halimbawa.
Mm.
Sa isang pamilyang tulong-tulong gumawa. Lumalaban ng harapan, di kumakawala. Upang makamit inaasam na gantimpala. Hamon at tagumpay. Isa buhay natin, laging focus tayo sa decision making. Hindi tayo iiyak sa pagkatalo natin. Bagkus tears of joy kung ito'y tawagin. Pagsumis, pagsusumikap ay laging lalong pag-igihin. Di patitinag anumang pagsubok ang dumating. Maging malalim at patuloy manalangin upang pagpapala niya'y ibigay sa atin.
Palakpakan naman.
Yung pala yung Tagalog ng chess?
Oo.
Ahedres?
Hmm.
Ahedres. May Tagalog pala yung chess.
Hindi, iniisip ko habang nag-aano si ano kanina. Naisip ko habang nagsasalita si Kuya Angelo. Bakit? Kumbaga, di ba, malaking tulong pagka naririnig ng mga bata yan.
Hmm.
Kumbaga, iniisip ko lang, kung kaya naman ng oras nyo, gawa kayo, kumari, alam niyo yung Reels, mabilis yata dun eh. Gawa kayong Reels, tapos i-post nyo yung mga gusto nyong gagawing aral ng mga ganyan. Malaking tulong yan. Mga ganyang ano sa mga kabataan. Lalo na yung mga kabataan ngayon, matigas na ang ulo. Bihira na lang yung gaya nyo.
Oh.
Hmm? Kaya, ay, yung ate ni Ate Hazel, inaano ni Tito Darius yung ate, yung magagraduate ng teacher. Talagang liniligawan ng tatay na naliligaw para sa anak. Um, may plan, may pangarap daw muna siya sa, sa ano niya, pamilya niya.
Yan, maganda.
Kaya tuloy-tuloy niyo kung pwede gumawa ka pa ng marami, Kuya Angelo. Tapos i-post mo sa, kahit sa Facebook lang, eh, no? Hmm. Kung ano, mas share-share natin, mga ganong ano, para kapulutan ng aral.
Nice. Tama, tama.
Okay, palakpakan naman natin ng isa't isa. Sorry, Tita Jun, ah, na pero yung mga yung mga ganong moment na nami-miss, uh, nami-miss ko yung moment na ganon.
Hmm, hindi, okay lang. Maganda nga eh. Spontaneous lang. Mm.
Sorry kung hindi ko kayo nasasamahan minsan. Eh, nandyan naman si Tito John. Pero yung mga talent na ganon, no, no, Tito John?
Mm. Maganda pinapamalas talaga.
Mm, at least mapapakita natin dito. Yung kay Kuya, ano, yung boses kasi ni Kuya Angelo, ano siya, parang ano na yun, no? Sanay na sa ano kasi,
Mm. Sanay sa, kasi nag, ano to eh, announcer to sa mga liga eh.
announcer. Hmm. Okay, sige, tuloy niyo ng ano yun. Pasensya na.
Palakpakan niyo yung mga sarili.
Mm. Okay, thank you, thank you.
Bye, KaTechRam.
Oh, smile muna kayo lahat dito. Kanina, puro smile. Okay, thank you.
Alright. Let's continue. So, ikaw ay taga Santa Maria, Bulacan.
Santa Rita Bulacan.
Santa Rita.